Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balitang pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Hello at welcome sa ating channel. Ito ang Chinese Zodiac Horoscope Reading para sa inyo sa buwan na ito. Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video. At paalala lang po, gawing gabay o libangan ang videong ito, tanging ang makapangyarihang Diyos lang ang nakakaalam ng ating kapalaran. Ang Hunyo ay isang buwan ng mga bagong simula para sa mga ipinanganak sa taon ng daga. Makakaramdam ka ng sariwang enerhiya na mag-uudyok sa iyo na itulak ang iyong mga hangarin sa trabaho at personal na buhay. Magiging mahalaga ang komunikasyon, kaya huwag mag-atubiling ipahayag ang iyong mga ideya at saloobin. Maaring may ilang hindi inaasahang oportunidad na lumitaw, kaya maging bukas at handang yakapin ang mga ito. Sa aspeto ng relasyon, apay ay magiging isang panahon para sa pagpapalalim ng koneksyon sa mga mahal sa buhay. Maaari ring lumitaw ang ilang mga pagsubok, ngunit sa pamamagitan ng pagiging tapat at bukas sa komunikasyon, malalampasan mo ang mga ito. Sa pananalapi, magiging maganda ang takbo, ngunit mahalaga na maging maingat sa paggastos. Iwasan ang mga hindi kinakailangang gastos at mag-focus sa pag-save para sa hinaharap. Ox. Para sa mga ipinanganak sa ilalim ng signo ng baka, ang Hunyo ay magdadala ng katatagan sa maraming aspeto ng iyong buhay. Sa trabaho, ang iyong sipag at dedikasyon ay mapapansin ng iyong mga superior na maaring magbukas ng pintuan para sa mga pag-advance sa karera. Magiging mahalaga ang pagiging organisado at pagpapanatili ng focus sa iyong mga layunin. Sa personal na buhay, ito ay isang magandang panahon para sa pagbuo ng mga relasyon at paggugol ng oras sa pamilya. Ang iyong praktikal na pananaw ay magiging iyong gabay sa pagharap sa anumang hamon na darating. Sa pananalapi, ang pagiging konserbatibo at maingat sa mga desisyon sa pamumuhunan ay magiging susi sa pagpapanatili ng iyong financial stability. Huwag magmadali sa paggawa ng malalaking financial moves nang hindi muna isinasaalang-alang ang lahat ng posibleng kinalabasan.
Tiger. Ang mga tigre ay makakaranas ng isang buwan ng dinamismo at pagbabago sa Hunyo. Ang iyong adventurous spirit ay magiging sayo sa pag-explore ng mga bagong oportunidad at pagtahak sa mga hindi pa nalalakbay na landas. Ang panahong ito ay magiging perpekto para sa pagtuklas ng mga bagong libangan o pagpursigi sa mga personal na proyekto na matagal mo nang nais simulan. Sa larangan ng mga relasyon, maaaring kailanganin mong bigyan ng pansin ang mga isyu na matagal nang nakabinbin. Ang pagiging bukas at tapat sa iyong mga damdamin ay makakatulong sa pagresolba ng anumang hindi pagkakaunawaan. Sa pananalapi, maging maingat sa mga risk na iyong kinuha. Bagaman ang panahon ay tila pabor sa mga bagong pagsisimula, mahalaga pa rin na magkaroon ng balanseng pagtingin sa risk at reward. Rabbit. Para sa mga ipinanganak sa taon ng kuneho, ang Hunyo ay magiging isang panahon ng pag-ani ng mga bunga ng iyong mga pagsisikap. Ang iyong dedikasyon sa mga nakaraang buwan ay magbubunga ngayon, lalo na sa larangan ng karera. Ito rin ay isang magandang panahon para sa pagbuo ng mga bagong propesyonal na koneksyon at pagpapalawak ng iyong network. Sa personal na aspeto, ang iyong sensitibong kalikasan ay magiging isang asset sa pagdipen ng mga relasyon sa mga kaibigan at kapamilya. Ang pagpapakita ng empatya at suporta ay magpapalakas sa mga bond na ito. Sa pananalapi, magiging maganda ang iyong sitwasyon kung magpapatuloy ka sa pagman. Mahalaga rin na maglaan ng oras para sa introspeksyon at pag-aalaga sa iyong sariling emosyonal na kagalingan. Sa pananalapi, ang iyong inclination sa pagiging generous ay maaaring magdulot ng ilang mga hamon. Mahalagang magtakda ng mga boundaries at maging matalino sa paggastos upang mapanatili ang iyong financial health. Dragon. Ang mga dragon ay makakaranas ng isang enerhiya ng rebolusyon sa Hunyo. Ang iyong likas na liderato at kumpiyansa ay magdadala sa iyo sa forefront ng maraming aspeto ng iyong buhay. Ito ay isang magandang panahon para sa pagtakda ng mga bagong layunin at pag-chase ng mga ambisyon na matagal mo nang pinapangarap. Sa personal na buhay, maaari kang makaramdam ng pangangailangan na maging mas independyente o sumubok ng mga bagong bagay na nag-iisa. Gayunpaman, mahalaga na huwag kalimutan ang halaga ng mga relasyon at komunidad sa iyong paglalakbay. Sa pananalapi, ang iyong adventurous na kalikasan ay maaaring humantong sa iyo sa pagtuklas ng mga bagong avenues para sa pagkakakitaan. Ngunit, Mag-ingat sa pagiging sobrang agresibo sa mga pamumuhunan at palaging isaisip ang pangmatagalang kahihinatnan. Snake. Para sa mga ipinanganak sa taon ng ahas, ang Hunyo ay magdadala ng isang panahon ng introspeksyon at personal na paglago. Ang iyong intuitive nature ay magiging malakas na nagbibigay daan sa iyo na makita ang mga bagay mula sa isang mas malalim na perspektibo. Ito ay isang magandang panahon para sa self-reflection at pagtukoy sa mga bagay na tunay mong pinahahalagahan. Sa mga relasyon, maaaring kailanganin mong harapin ang ilang mga lumang isyu na nangangailangan ng closure o paglilinaw. Ang pagiging tapat at bukas sa iyong mga komunikasyon ay magiging susi. Sa pananalapi, ito ay isang panahon para sa pagiging conservative at pag-iwas sa mga hindi kinakailangang panganib. Ang pag-focus sa pag-save at pagbuo ng isang solidong financial foundation ay magiging mabuti para sa iyo. Horse. Ang mga ipinanganak sa ilalim ng signo ng kabayo ay makakaranas ng isang buwan ng enerhiya at paggalaw sa Hunyo. Ang iyong natural na kasiglahan at pagiging sociable ay magdadala sa iyo ng maraming oportunidad para sa personal at propesyonal na paglago. Ito ay isang magandang panahon para sa networking at pag-explore ng mga bagong pakikipagsapalaran. Sa aspeto ng mga relasyon, maaari kang makaranas ng ilang mga ups and downs, ngunit sa pamamagitan ng pagiging adaptable at open-minded, malalampasan mo ang mga ito. Sa pananalapi, maaaring may mga tukso na gumastos sa mga luho o hindi kinakailangang bagay. Mahalaga na magkaroon ng disiplina at mag-set ng mga long-term na financial goals para manatili sa tamang landas. Goat. Ang Hunyo ay magiging isang buwan ng creativity at inspirasyon para sa mga ipinanganak sa taon ng kambing. Ang iyong artistic tendencies ay magiging mas pinalakas na nagbibigay sa iyo ng pagkakataon na magpakita ng iyong mga talento sa iba't ibang paraan. Ito ay isang magandang panahon para sa pagpursigi sa mga creative projects or hobbies na matagal mo nang gustong subukan. Sa personal na buhay, ang iyong warmth at compassionate nature ay mag-aakit ng positibong enerhiya at mga bagong kaibigan. Gayunpaman, mahalaga rin na maglaan ng oras para sa introspeksyon at pag-aalaga sa iyong sariling emosyonal na kagalingan. Sa pananalapi, ang iyong inclination sa pagiging generous ay maaaring magdulot ng ilang mga hamon. Mahalagang magtakda ng mga boundaries at maging matalino sa paggastos upang mapanatili ang iyong financial health.
Monkey. Para sa mga ipinanganak sa ilalim ng signo ng unggoy, ang Hunyo ay magiging isang buwan ng pagiging resourceful at adaptability. Ang iyong natural na katalinuhan at kakayahang mag-isip ng mabilis ay magdadala sa iyo sa harap ng maraming sitwasyon, lalo na sa trabaho. Ito ay isang magandang panahon para sa paglutas ng mga problema at pagpapakita ng iyong mga kakaibang ideya. Sa aspeto ng mga relasyon, ang iyong playful at outgoing na personalidad ay magiging susi sa pagbuo ng mga bagong koneksyon at pagpapalakas ng mga umiiral na. Gayunpaman, mahalaga rin na magbigay ng oras at pansin sa mga mas seryosong usapin kapag kinakailangan. Sa pananalapi, ang iyong likas na kagalingan sa paghanap ng mga bagong oportunidad ay maaaring magdulot ng magandang balita. Ngunit, mag-ingat sa pagiging sobrang overconfident, lalo na sa mga investments. Rooster. Ang mga ipinanganak sa taon ng tandang ay makakaranas ng isang buwan ng pagtuon at pagiging produktibo sa Hunyo. Ang iyong natural na pagiging detalyado at organisado ay magbibigay daan sa iyo upang makamit ang malalaking strides sa iyong career at personal projects. Ito ay isang magandang panahon para sa pag-set ng mga bagong layunin at pagtatrabaho ng may direksyon. Sa mga relasyon, ang iyong honesty at loyalty ay magpapalalim ng tiwala sa pagitan mo at ng iyong mga mahal sa buhay. Gayunpaman, maging handa sa pagharap sa mga hamon sa komunikasyon na maaaring lumitaw. Ang pagiging bukas at patient ay makakatulong. Sa pananalapi, ang iyong pagiging maingat at pagpaplano ay magbubunga ng positibong resulta. Iwasan ang mga impulse purchases at mag-focus sa pagbuo ng iyong savings. Dog. Para sa mga ipinanganak sa taon ng aso, ang Hunyo ay magiging isang buwan ng loyalty at pagiging protective sa iyong mga mahal sa buhay. Ang iyong natural na instinct na tumulong sa iba ay magiging mas evident na nagdadala ng positibong enerhiya sa iyong paligid. Ito ay isang magandang panahon para sa pag-volunteer o pagtulong sa komunidad sa iba't ibang paraan. Sa personal na buhay, ang iyong relasyon ay lalago dahil sa iyong willingness na makinig at magbigay ng suporta. Gayunpaman, mahalaga rin na alagaan ang iyong sariling emosyonal na kagalingan at hindi palaging mag-alala para sa iba. Sa pananalapi, maging maingat sa paggastos at mag-focus sa pag-save para sa future emergencies. Ang iyong natural na pag-iingat ay magiging mahalaga sa pagpapanatili ng financial stability.
Pig. Ang mga ipinanganak sa ilalim ng signo ng baboy ay makakaranas ng isang buwan ng kasiyahan at pag-enjoy sa mga simpleng bagay sa buhay sa Hunyo. Ang iyong natural na positivity at pagiging sociable ay magdadala ng maraming masasayang sandali, lalo na kasama ang pamilya at mga kaibigan. Ito ay isang magandang panahon para sa social gatherings at pag-celebrate ng mga maliliit na tagumpay. Sa aspeto ng trabaho, maaaring kailanganin mong balansehin ang iyong professional responsibilities at personal na buhay. Ang pagkakaroon ng sapat na oras para sa relaxation at self-care ay magiging susi sa iyong overall well-being. Sa pananalapi, maaaring kailanganin mong maging mas mapanuri sa iyong mga financial decisions. Habang mahalaga na mag-enjoy, mahalaga rin na maging wise sa paggastos at pag-save para sa hinaharap. Ang bawat signo ay may kanya-kanyang hamon at oportunidad sa Hunyo. Ang susi sa pag-maximize ng positibong enerhiya ng buwan ay sa pamamagitan ng pagiging adaptable, pagiging open-minded, at pagpapanatili ng balanse sa lahat ng aspeto ng buhay.
Abangan ang basa ng iyong kapalaran para sa susunod na buwan. Maraming salamat po!